Attorney, may ebidensya ako. Naka-screenshot. Pwede ba yon?
Pwede! Ako po si Attorney Matet Mangabat at narito ang ilang KMBI, Kaalaman sa mga Batas at Impormasyon just for you. Ang tinatawag po nating digital evidence, including screenshots, ay nasasakop ng Rules on Electronic Evidence. Ayon po dito, ang ating screenshots o digital evidence to be admissible o maaaring tanggapin bilang ebidensya sa korte kung mapapatunayan ang kanyang authenticity, have not been altered, at klaro kung saan galing ang material kabilang ang detalye ng pagkuha o pag-save nito. Kailangan din na ang screenshot ay hindi altered or tampered evidence gaya ng paggamit ng software at maaaring i-verify gamit ang timestamp o iba pang paraan ng verification. Tanging ang mga digital evidence relevant to the case lamang ang maaaring maisama bilang ebidensya at kailangan na maipresenta ito in a manner that retains their legibility and clarity kapag prinint o binuksan gamit ang isang gadget. Makakatulong kung may mga supporting documentation na nagpapaliwanag sa context ng inyong screenshot upang magamit ito sa inyong kaso. In short, dapat po ay compliant to the rules on relevance, authenticity, reliability, and presentation ang inyong screenshot. Kumonsulta rin po sa legal experts kung paano magagamit ng tama ang inyong ebidensya. For more kaalaman sa mga batas at impormasyon, follow Kabalikat para sa Maunlad na Buhay Incorporated social media pages. Tandaan, mabuti ang may alam. Ako po si Attorney Matet Mangabat, MasayaDitoSaKMBI.